Running na.
Yan, ano na lang message mo kay tatay?
Message ko kay Crystal?
Yan.
Stay as beautiful.
Yeah.
Sumama ka, ano, marami nakapansin sa'yo ng 6 Sports Fest. Sumali ka uli.
Yeah.
Kung ano mga Shandy, dali.
Okay.
Shandy, salamat. Binirake mo ako.
Yeah.
Hindi, palaki ka ng boobs.
Ikaw.
Ano sabihin ko? Wala naman.
Ikaw, may sasabihin ka.
Wala din.
Kay Jam, ano sasabi mo si Jam?
Ay, Jam, yun naman mahal ko naman. Okay lang yun. Ah? Hindi ko alam yun. Yun naman tuloy high school pa.
Pero tapos na ako.
Adela, may cleavage ka na daw. Pakita ko.
Ayun na, ayun na.
Yan, high school pa kami nun.
Kay Marvin.
Ano number mo?
Kay Marvin naman.
I were with friends! Your friend!
Luto ulit tayo barbecue.
Sinela.
Sinela.
Si Dela. Sino na ka?
Then, eh, Tol, parang kulang na
Okay.
Sakit ng ulo ko!
ratio natin.
Ba't nga nagpangabot niya yung dalawa?
Ratio.
Kanina puno pa yun eh. Nagpangabot ka ni Eric, ganito tapos na
Hindi ako!
Napatakaw. Balat na ako.
Tala pula mo na, promise.
Ano ko nga? Mestizo ba ako?
Tala pula mo na.
Kagaling ng buhok na Oyang.
Ha?
Kaganda ng buhok mo.
Saan ba ito?
Idol na idol ko eh.
Hindi buko sa dyan pang...
Yan ang...
Parang buhok mo sa kilikili.
Buhok mo naman sa akin.
Yung pinakita.
Hindi kayo may buhok dito.
Pinuputol ko.
Meron ka ga?
<laughs> Sa camera.
Oo, okay, meron.
Ano ba yung pare ba? Sa lamig yan?
Muscle yan. Tigas yan.
Lambot.
Yan ang utong ko.
Yes, manid lang yung katawan. Ganyan na ako sa
Ito wala na utong.
Ako, taba lang talaga. Nagpataba talaga ako eh.
Boy, ang taas ng ulo ko.
Ito nga, ha?
Eh, guni-guni mo lang.
Meron ka na mabilbil yun, ha?
Wala yan, pare. Hindi lang ako nakita.
Ito mo, wala kang ano.
Meron ka na nga rin boobs, oh.
Wala na yung aking ano dito. Huwag yung bullshit ko. Nahiyain ako. Wala na yung aking ano dito.
Sex pack.
Ano, meron akong cleavage.
Hindi, wala akong may ano eh, kahit.
Tapos hindi, oh. Wala lang.
Yun yung na-miss mo.
Tapos hindi, oh. Wala lang.
Asa ka, sana kayo na napapasaya ako.
Kahit sa mga ulo, sir. <laughs> Skandal. Ano?
Ayun daw na.
Maubos ka na! Kunti na!
Si siya, di kayo may boyfriend kaya? Wala.
Wala eh, yun nga eh.
Isang taon daw siya hindi magbaboyfriend na. Isang taon.
Hindi pa nagseryoso, tapos tatanggap naman naman lilig. Ano eh. Nasasagot eh.
Hindi yung tunay kasi
Sasagot.
Sa akin nga, matino lang sa barkada ko ngayon. Kumbaga, si Eden lang.
7.
Si Crystal siguro, in a sense. Pero yung si Shandy, si Jam, si Milet, I don't think so. Makarating na.
Hindi siguro si Jam dito sa last boyfriend niya.
Oo nga.
Kasi sa nangyari, Diyos ko, minumura ka, harap-harapan.
Sino si Jam, minumura ng boyfriend niya?
Harap-harapan, kaharap ang kabarkada mo, minumura ka. Musta ka naman.
Eh, ano kung pinagsasabi?
Basta yun, yung, kumbaga, man, hindi man lang nahiya sa kabarkada mo. Ikaw ka naman, choir, kumbaga. Ikaw ay kaharap mo kami. Tapos yung